May nag-request sa atin na kung pwede raw ba natin subukan yung WE HI CAPA Dragon 7.0 sa bote ng Alfonso. Syempre dahil dumadami na naman yung bote natin dito, pagbibigyan natin yan.
Mas makapal nga yung bote ng Alfonso kumpara sa bote ng Gin, kaya medyo duda ako kung kaya bang basagin ng WE HI CAPA 7.0 to. Sa mga di nakakilala sa WE HI CAPA 7.0 Dragon, ito nga pala siya. Meron siyang 7 inches na barrel. Tapos sa lahat ng gas blowback airsoft pistol ng WE, siya na yung pinakamalakas. Ang nakatulong para maging mas malakas siya ay yung haba ng barrel niya, mas mahaba kasi kaysa sa standard. Nakarga na natin ng BBs, tapos karga na natin ng green gas ngayon. 12 kg nga pala ginamit natin na green gas dyan. Basag. Ilang putok pa lang nabasag na. Kayang-kaya pala. Basag. Nga yung nangyari sa bote ng Alfonso natin na basag agad sa WE HI CAPA Dragon 7.0. Makapal tong bote na to kumpara sa ibang bote, pero kayang-kaya pala ng WE HI CAPA Dragon 7.0 basagin to. Yan. Siyempre, babalasin natin yan yung mga pinagkalatan natin.